Pati utang natin, di natin alam paano natin babayaran.
Mhm.
Akalain mong umabot ka sa sixty percent debt to G D P ratio. Ang ibig sabihin po nun, sixty-three percent na ratio, mm. ang sixty-three percent po ng national income natin, yung pangkalatang kabuhayan natin, ibabayad po natin sa ating
Ah. Mm.
Sa utang, no?
utang. sixty-three percent.
Grabe.
Mas malaki pa sa ano pala, no?
Ilan ang matitirang panggastos natin?
Eh, di forty-seven, hindi, thirty-seven percent.
thirty-seven percent na lang.
Oho. Mm. Oho.
Ano ngayon? Ano ngayon ang kahihinatnan sa serbisyong pampubliko na nakalaan sa mga mamamayang Pilipino?
Oh. Oho.
thirty-seven percent na lang ang naiwan para sa inyo. Dahil ang sixty-three percent pambayad na lang natin ng utang.
Ipapasweldo pa ng tao ng gobyerno, di mas mala- mababawasan.
Ma- madali lang, may solusyon yan, Sen.
Mangutang ka uli.
Uutang, siyempre.
Kaya nga, oh, papunta ka na, papunta ka na sa kumunoy.
Naku po.
Ngayon, pag tiningnan mo yung kumpiyansa ng, uh, ng mga global uh, financial institutions, medyo atubili na rin eh.
Oho.
Teka muna.
Ah.
Wala nang kakayahang magbayad to, paano ko pa pautangin? Di ba?
Oho.
Yung mga nagninegosyo, yung mga gustong maglagak ng, ano, ng kanilang puhunan, kalakal kaya, maglatag ng kalakal sa bansa. Naghihintay, natatakot, may agam-agam, may pag-aatubili.
Mm.
Paano tayo ngayon?
Aha.
Wala bang kalayaan ngayon ng mga mamamayan na sabihin nila kung ano yung nakikita nila?
Aha.
Kapalaran din ito eh. Itong buhay nila eh. Kasalanan ba yun? Sasabihin mo ngayon na, teka muna, nagkakasala kayo sa batas. Teka muna. Kami na nga ang nagpapa, nagpapaalala sa inyo. Na panagutin ninyo yung accountability, yung transparency sapagkat ang bansa natin ipabagsak na. Kami bang may kasalanan?
Aha.
Ang layunin nga namin ay magtulungan tayo eh. Makilala natin kung saan tayo nagkulang. Kapag hindi natin ipinakita ito, eh sino magtutulungan?
Yun na nga.
Pagtatakpan natin. Asan ang katwiran dito?
Aha. At ang isa pang malinaw na katotohanan sana, yung bansang South Korea, yung mismong presidente nila, binawi yung malaking investment.
Isa, isa, isa yun sa mga ka- nag-aalala na nga eh.
Isa po yun, di ba? Oho.
Isipin mo, two hundred fifty million yata yun para sa isang bridge project.
Oho.
Teka muna nga.